Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 611 hanggang 615. Kabanata 611. Alam din ni Elaine na kung aalisin ang insidenteng ito, siya ay ituring na pagtitipon ng mga tao para magsugal. Minsan nalaman ng kanyang asawa at anak na babae na siya iyon ay pagpustahan ng labis sa labas. Sila ay labis na nagagalit. Sa ganoong paraan, maaaring hindi siya magkaroon ng magandang buhay. Bagamat wala na ang pera ngayon, ang mga taong iyon ay mas mahihirapan. Lahat sila ay ipinadala sa minahan ng black coal upang maghukay ng karbon. Ang bawat isa sa kanila ay gustong lumayo ng higit sa 10 o 20 taon. Kaya sa ganoong paghahambing, hindi siya masyadong miserable. Gayunpaman, ang pera at bracelet ay nawala, na talagang nakakabahala. Magandang sabihin na wala na ang bracelet. Anyway, kinuha niya ang mga fragment, at kaya niyang tuwirang sabihin sa pamilya na nasira ang bracelet. Ngunit ang pera ay medyo hindi komportable na paksa. Ang pera ng pamilya ay nasa kanyang sariling mga kamay. Si Jacob mismo ay walang pera. At maging ang daan-daang libong kinita niya, sa muling pagbebenta ng mga antik, ay nasa kanyang mga kamay. At nawala lahat ng ipon ng kanyang pamilya. Kung ito ay malaman ng kanyang asawa, siya ay magagalit. Napabuntong hininga si Elaine sa kanyang puso, at nakaramdam ng labis na panghihinayang sa nangyari ngayon. Sa pagbabalik, tinawagan ni Orville si Charlie at sinabing, Mr. Wade, ako mismo ang naglagay ng convoy sa highway kanina lang, at pumunta na ang convoy sa Jinx. Dapat pala pumunta ako doon ng personal para maipaliwanag sa iyo. Medyo mas maganda kung gawin ang mga bagay, ngunit ngayong gabi sa Classic Mansion. Isang taong may malaking background ang nagbook ng diamanteng kahon, para sa isang piging, kaya kailangan kong pumunta at tingnan. Pagkasabi nito, muling sinabi ni Orville, ngunit huwag kang mag-alala, pupunta ako doon bukas. Ito ay estimated na dumating ng yung convoy nila pagdating ko ng hapon.
Huminga si Charlie, at nagtatakang nagtanong. May isang kilalang panauhin sa Classic Mansion ngayong gabi? Ano ang paraan? Nagmamadaling sinabi ni Orville, si Regnar at ang kanyang anak na si Roger mula sa pamilya Wu sa Oris Hill. Kumunat ang noo ni Charlie. Ilang araw na ang nakalipas, ngunit hindi pa umaalis ang mga tao mula sa pamilya Wu. Nananatili ba sila sa Ores Hill, sinusubukang hanapin siya? Pagkatapos ng lahat, ginawa ang psikolohikal na mungkahi ni Wu Chi, na dapat siyang kumain ng shit bawat oras. Tinatayang napagtanto din ng pamilyang Wu, na dapat ay may nakatagong kwento sa likod nito, kaya gusto nilang malaman. Ngunit hindi nag-alala si Charlie, ang pamilya Wu ay hindi kasing lakas ng pamilya Wade. Bukod pa rito, sa kanilang kasalukuyang lakas, kahit na ang background ng pamilya Wade ay hindi natitinag. Ang pamilya Wu ay hindi maaaring makatulong sa kanilang sarili. Kung ipipilit ng pamilyang Wu na magpanggap na mapilit, hindi nila siya masisisi. Kaya sinabi ni Charlie kay Orville, "Okay, gawin mo muna ang iyong trabaho." "Okay, Mr. Wade." Ibinaba na niya ang telepono at malapit nang dumating ang sasakyan. Sinabi ni Elaine kay Charlie, "Bumaba ka ng kotse, at ako ang magdadrive pabalik ng mag-isa. Maaari kang umuwi mag-isa, baka makita ng tatay mo at ni Claire na magkasama tayo." Walang pakialam na tumango si Charlie, hinila ang sasakyan sa isang tabi, at lumabas ng sasakyan. Sakto lang, makakabili ka rin ng a la carte. Nang namimili ng mga gulay, tinawagan ni Charlie ang Old Master, at tinanong siya kung ang party sa Brilliant Club ay tapos na. Sinabi sa kanya ng matandang guro na kakauwi lang niya, pagkatapos ng kasiyahan, at siya ay nagpasalamat kay Charlie. Dahil kay Charlie, natamo niya ang sapat na mukha ngayon. Nang umuwi si Charlie pagkatapos bumili ng gulay, nakaupo si Jacob sa sala, may hawak na tasa ng tsaa, humihiga ng munting kanta na may masayang ekspresyon sa mukha. Nang makita ang pagbabalik ni Charlie, agad siyang ngumiti at sinabi, "Oh, aking mabuting manugang, ikaw ay bumalik na." Kabanata 612. Ngumiti si Charlie at tinawag ang kanyang ama, at pagkatapos ay hindi niya nakita si Claire, at ang kanyang biyenang si Elaine at nagtanong, "Nakauwi na ba sina Claire at Mom?" "Hindi pa nakauwi si Claire pero nakauwi na ang nanay mo." Ikinaway ni Jacob ang kanyang kamay at sinabi, "Ang iyong ina ay pumasok kaagad sa bahay nang siya ay dumating. Sinabi niya na hindi siya komportable, at hindi niya alam kung ano ang nangyari.
Marahil ito ay dahil nawalan siya ng pera sa paglalaro ng mahjong at hindi siya komportable. Tumango si Charlie, at sadyang nagtanong, gusto mo bang pumunta at tingnan? May pakialam ako sa kalokohan ko. Kinurot ni Jacob ang kanyang mga labi at sinabing, marunong siyang maglaro ng mahjong ng buong araw, at nakakainis siya. Kung talagang matatalo siya, may 10-10,000 mga tao, hayaan siyang hindi komportable. Sa loob ng 2 araw, alam niyang nagtagpo na ito. Tawa ng tawa si Charlie. 8,000. Kailangan mong i-multiply ng 8,000 sa batayan ng 8,000. Ngayon si Elaine ay nawala ng higit sa 60 milyon. Nang maalala ni Charlie, hindi niya maiwasang mapabuntong hininga, ang biyenan niya ay kulang sa utak. Ilang matandang babae ang naglaro ng mahjong. Maaaring mawalan siya ng higit sa 60 milyon. Anong uri ng tanga ang dapat niyang gawin para magkamali? Kabanata 613. Sa sandaling ito, sa Wilson Family Villa, si Noah, tulad ni Jacob, ay komportableng nakaupo sa isang recliner, humihigop ng tsaa habang kumakanta. Naghihintay sa matagumpay na pagbabalik ni Horia. Si Noah at Jacob ay karapat-dapat na maging magkapatid, at ang paraan ng kanilang pagdiriwang ng mabubuting bagay ay halos pareho. Nilalaro ni Noah ang kanyang mobile phone sa oras na ito, at paulit-ulit itong tiningnan. Ang WeChat ni Horia ay ipinadala isang oras na ang nakalipas. Ang kanyang bibig ay baluktot. Nakabasa ito sa WeChat, ang aking asawa, ang ipon ni Elaine na higit sa 2 milyon, ang bahay ng 1 o 2 milyon. Ang bahay na kasalukuyang tinitirhan niya, at ang kanyang jade bracelet na nagkakahalaga ng 4 hanggang 5 milyon ang nawala lahat sa kanya. Ang set ng first class ng Thompson Villa na nagkakahalaga ng 130 milyon ay naisangla na sa atin, at ipapadala ni Charlie ang kopya ng bahay sa lalong madaling panahon. This time mayaman na tayo. Naisip ito ni Noah, kahit na hindi niya binanggit ang mga sari-saring bagay, ang villa lang maaaring magbenta ng hindi bababa sa 120 milyon, pagkatapos magpalit ng mga kamay. Sa panahong yon, magiging pamilya na niya ang nahahati sa 40%, at magkakaroon ng halos 50 milyon. 50 milyon, sapat na para kumita. Sa oras na yon, kung magdaragdag ka ng pera, mga lumang ari-arian ng bahay, at mga bracelet ng jade, maaari kang makakuha ng ilang milyon pa. Sa oras na yon, higit sa 50 milyon ang aanihin. Bilang karagdagan, mayroong 15 milyong deposito sa pamilya, na nagdaragdag ng halos 70 milyon. Kahit na bumagsak ang pamilya Wilson, sapat na ang pera para maging cool siya ng matagal na oras.
Pinlano pa ni Noah ang paggamit ng pera. Una, 8 milyon ang dapat ibigay kay Mrs. Wilson. Dahil hinimok ng Lady Wilson ang 8 milyon na mamatay sa nakalipas na 2 araw. Sabi ni Noah na ang pera ay tinutubos ng fund manager, at kailangang maghintay ng 2 araw, at nangako na ito ay maikredito sa Wilson Group account bukas. Ang kanyang sariling plano ay hintayin na matapos ni Horia ang paghaharap kay Elaine bago ibigay ang 8 milyon sa Ginang Wilson. Tulad ng para sa natitirang pera, nagpasya siyang hawakan ito ng mahigpit, at hindi dapat hayaan na malaman ng Ginang Wilson. Pagdating ng panahon, bibili muna siya ng villa, at kapag bumagsak na ang Wilson family, siya ay lilipat doon. Sa pag-iisip nito, mas natuwa si Noah, at hindi niya napigil ang bumuntong hininga. Elaine, itong mabahong babae, maglakas loob kang magkaroon ng isang villa sa iyong sarili. Hindi ba astig ngayon? Deserve talaga. Isipin mo ito bilang pagbabayad para sa iyong sariling pagkawala ng pag-iisip. Para sa kanya, wala siyang anumang psikolohikal na pasanin para sa pagkabangkarote ni Elaine. Ang ganitong klase ng mabahong babae ay gusto lang manloko, marami pang maloko hanggang mamatay. Ang pinakamagandang bagay ay kapag ang mabahong babaeng ito ay may pera, dapat siyang mag-isip ng isang bagay na dayain ang lahat ng kanyang pera, at gawin siyang isang pangmatagalang supot ng pera. Kabanata 614. Matapos matanggap ang mobile phone, tinawagan muli ni Mrs. Wilson si Horia, ngunit sa kabilang banda paalala pa rin na naka-off ito. Sinabi ng matandang Mrs. Wilson sa pagkalito, "Ano ang problema? Bakit naka-off ang telepono?" Sabi ni Noah, "Mom, hindi ba normal na automatikong magsasara ang telepono kapag naka-out of coverage? At saka, hindi komportable na tawagan siya ng paulit-ulit kapag nasa labas siya." Inihagis ng matandang Ginang Wilson ang telepono sa kanya, at galit na sinabi, "Subukan mo lang hanggang makontak mo siya." Walang magawa si Noah, kaya umupo siya sa isang upuan, at patuloy na binaba ang tawag at tumatawag. Tumagal ito ng mahigit kalahating oras, ngunit sinenyasan pa ring isara ang telepono. Lalong nadama ni Noah sa kanyang puso, na tila hindi tama ang mga bagay. Makatuwirang lumabas si Horia para manloko ng pera kasama si Lian, ngunit sa loob ng bahay. Ito ay dapat na napakamaginhawa upang sagutin ang telepono. Bukod dito, pinaalalahanan din siya nito noon, na dapat itong makipag-ugnayan sa lahat ng oras. Kung may anumang aksidente, maaari niyang iligtas siya. Sa makatuwid, hindi ito dapat isara. Ano nga ba ang nangyayari? Sa pag-iisip nito, hindi niya maiwasang mapaupo ng matuwid, naging seryoso ang mukha, at sinabi sa kanyang sarili.
Ito ay hindi tama. Sinulyapan siya ng matandang Mrs. Wilson at malamig na ngumuti. Huwag kang kumilos dito, ano ba ang nangyayari? Biglang nakaramdam ng pagkairita si Noah, at medyo siya ay nabahala. Kaya't ibinuka niya ang kanyang bibig at sinabi sa Lady Wilson, "Mom, huwag mong guluhin si Horia. Hindi ko makontak si Horia ngayon. Hahanap ako ng iba para tignan kung may kasama siya." Pagkatapos magsalita ay tinawagan muli ni Noah si Lian. Tulad ng mobile phone ni Horia, ipinapahiwatig din ng receiver na naka-off ito. Pagkatapos, tinawagan muli ni Noah sina Ron at Nivea, at pareho ang resulta. Hindi ba ito masyadong kakaiba? Sa oras na ito, ang puso ni Noah ay ganap na nalilito. Napasabunot siya sa buhok sa gulat, lumakas ang masamang premonition sa puso niya. Nakita ng matandang Mrs. Wilson ang kanyang estado, habang tinitingnan niya ito, hindi siya gaanong kumikilos, at na-realize niya na may nangyari talaga. Kaya nagmadali siyang nagtanong, "Ano ang nangyayari sa'yo? Sabihin mo kay Mama ang totoo." Umiling si Noah at sinabing, "Hindi ko alam kung ano ang nangyayari." Ang matandang ginang Wilson ay nagtanong, "Kung gayon, bakit ang iyong mukhang hindi mapakali? Bakit hindi makontak si Horia? Ano ang tinatago mo sa akin?" Saglit na nag-alinlangan si Noah, bumuntong hininga at sinabing, "Mom, hayaan mong sabihin ko sa iyo ang totoo. Sa totoo lang, nag-set up si Horia ng laro para kay Elaine ngayon. Nakahanap ng senior at nakipaglaro ng mahjong kasama si Elaine. Ang pera sa kanyang kamay at ang villa ni Charlie ay parehong dinaya. Sa ganitong paraan, kapag naaga na ang pera at ang villa, mabubuhay na tayo sa unang klaseng produkto ng Thompson." Nang marinig ito ni Mrs. Wilson, nagliwanag ang kanyang mga mata, at tuwang-tuwa siyang nagsabi, "Nasa iyong mga kamay na ngayon ang villa. Kailan ako makakatira?" Kabanata 615. Nang marinig ng matandang ginang Wilson ang mga salitang Thompson, dumilat ang kanyang mga mata. Siya ay naging sakim para sa malaking villa ni Charlie, na nangangarap na maaari siyang manirahan dito. Gusto pa niyang mamatay doon kapag matanda na siya. Mayroong ilang mga pamahiin at kasabihan sa mga katubo. Tulad ng, kapag ikaw ay namatay, ito ay pinakamahusay na hindi mamatay sa ospital, kung hindi, hindi mo mahanap ang iyong daan pauwi. Para sa isa pang halimbawa, dapat kang magsuot ng saplot bago ka mamatay.
Kung hindi, hindi magkakaroon damit na isusuot doon. Halimbawa, kung nakatira ka sa isang mansyon bago ka mamatay, maaari kang manganak ng isang mayayamang pamilya sa iyong susunod na buhay at tamasahin ang kaluwalhatian at kayamanan. Kaya naman, pinangarap din ni Mrs. Wilson na makatira siya sa isang nangungunang luxury villa, tulad ng Thompson hanggang sa namatay siya. Noong huling pagkakataon, inutusan niya si Harold na pagnakawan ang villa. Dahil dito, ilang bodyguards ng pamilyang Wilson ay binugbog bilang mga aso, at si Harold ay pinalo ng husto sa tabi. Mula noon, kahit na sinira ng Lady Wilson ang ideya ng pag-agaw, mayroon pa rin siyang sakim sa puso. Nang marinig niya na sina Noah at Horia ay nagpaplanong linlangin ang villa na iyon sa kanilang disenyo, excited siya. Sa oras na ito, kababalik lang nina Harold at Wendy mula sa labas, at nang makapasok sila sa villa, natuwa sila nang marinig nila ito. Pumunta si Harold sa harapan at nagtanong, "Dad, sabi mo pumunta si Mom sa villa ni Charlie? Nagtagumpay ba siya?" Tuwang-tuwa rin si Wendy at nagtanong, "Dad, nagtagumpay ba si Mom?" Napabuntong hininga si Noah sa oras na ito. Ang huling mensahe sa WeChat na ipinadala niya sa akin, ay nagsabi na nakuha na niya ang pera ni Elaine. Pati ang bahay na tinitirhan niya, at ang unang klaseng villa ni Charlie sa Thompson. Bago pa makapagsalita si Noah, tuwang-tuwa si Mrs. Wilson at ngumiti. Ito talaga ay isang magandang bagay, ito ay talagang mahusay. Kaya kapag dumating ang bangko upang esil ang villa na ito, pwede na tayong lumipat sa Thompson Villa. Ang produkto ay nawala sa kanilang mga kamay. Hahaha, si Elaine ang isang uncultivated poor ghost shrew, ay dapat dayain. Pinakamabuting dayain siya para mabangkarote ang kanyang pamilya. Napangiti ng mapait si Noah. Mom, kahit sa villa gawin ang mga bagay-bagay, kailangan pa rin nating pagsaluhan na kasama ang mga ibang tao. Kung gusto mong panatilihin ang villa na ito, hindi mahalaga kung gusto mong lagyang muli ito. Ngunit hindi ito mahalaga. Ngayon ang susi ay hindi na mahahanap si Horia. Hindi ako makapasok, dapat makipag-ugnayan muna ako sa kanya ngayon, at ang ilang tao na nag-organisa ng laro na kasama niya, ay hindi makakapasok ang alinmang tawag. Nawala silang lahat, nawala ng koneksyon, natigilan ang matandang Mrs. Wilson. Pagkaraan ng ilang sandali, sumimangot siya at sinabi, "Noah, hindi ba siya tatakas dala ang pera? Tumakbo." Sumimangot si Noah, "Hindi naman dapat, di ba? Bakit siya tumatakbo?" Sinabi rin ni Harold, "Lola, hindi itatakbo ni Mom ang pera, huwag kang mag-alala.
Umiling ang matandang Ginang Wilson at sinabing, "Huwag mong sabihin ang mga bagay na yun ngayon. Ang Wilson family ay hindi na tulad ng dati, at alam ni Horia sa kanyang puso, na imposible para sa pamilyang Wilson na makabalik sa orihinal nitong kaluwalhatian. Nasa kanya na ang lahat ng pera. Kung ayaw niyang tumira sa iyo, hindi ba siya kukuha ng pera at tumakas?" Sa pagsasalita tungkol dito, mataimtim na sinabi ni Mrs. Wilson. Kung naibenta niya ang villa, nanloko siya at napalitan ng 10-10 milyong bilyong pera, pagkatapos ay magkakaroon siya ng higit pang dahilan upang tumakbo. Makakapag-abroad siya at hindi mo na siya mahahanap pa. Sinabi ni Noah, "Mom, si Horia ay kasal sa akin sa loob ng maraming taon. Bagaman minsan nag-aaway at nagtatalo kami, napaka-stable pa rin ang relasyon namin." Malamig na sinabi ng matandang Mrs. Wilson. Iyan ay dahil wala siyang pera. Dati umaasa siya sa atin upang mabuhay. Ngayon, ibinigay mo sa kanya ang lahat ng ipon, at mayroon siyang kapangyarihan sa pananalapi, at hindi kailangan pang umasa sa iyo. Kasabay nito, muling sinabi ni Ginang Wilson. Gayun din, nakuha niya ang villa ni Charlie ngayon, at siya ay ilang beses na tumaas ang halaga. Ngayon hawak niya ang 10-10 milyong mga ari-arian sa kanyang kamay, ikaw ay hindi asawa sa kanyang paningin. Hinila nito ang bote ng langis. Nanlamig ang ekspresyon ni Noah. Bagamat ayaw niyang aminin na ang sinabi ni Mrs. Wilson ay totoo. Siya pa rin ay malabo na napagtanto ang ilang problema sa kanyang puso.